Mark, dream, believe, or survive?
Survive.
Bad boy, good boy.
Bad boy.
Naughty husband, clingy husband.
Naughty husband.
Cool dad, strict dad.
Cool dad.
Happy life, happy wife.
Happy wife, happy life.
<laughs> Ultimate survivor, ultimate warrior.
<laughs> Ultimate survivor.
Happy life, kailan ka pinakagwapo?
Ngayon,
Kailan ka pinakapilyo?
kapag kasama ko asawa ko.
Kailan ka pinakamatapang?
Kapag kasama ko yung anak ko.
Kailan ka pinakamahina?
Kapag wala sa akin yung pamilya ko.
1 to 10, ilan ang naging ex mo sa Starstruck?
2, 2,
<laughs> 1 to 10, ilan ang naging ex mo sa showbiz?
3.
<laughs> 1 to 10, gaano ka kagalante?
Pag maraming pera.
1 to 10, gaano ka kaseloso?
Malala.
1 to 10, gaano ka kagaling sumayaw?
10. Wow, 10.
1 to 10, gaano ka kagaling manligaw?
Oh, 12.
Karera o pamilya?
Sorry, little boy.
Karera o pamilya?
Pamilya.
Young Mark, future Mark.
Future Mark.
Love or respect?
Respect and love.
Lights on or lights off?
Lights on!
Happiness or chocolates?
Chocolates.
Pinauso mong chocolates. <laughs> Best time for chocolates.
Anytime.
Complete this. Survivor ako dahil...
Dahil hanggang ngayon, nakakapag-provide ako sa pamilya ko.
Maraming salamat, Mark. Mark, we only have about 20 minutes to do this interview, so I'll go straight to some very important points.
Thank you, Tito Boy. Yeah.
Alam mo na nasa gitna ka ng pag-uusap ng mga tao. We are in the middle of this controversy. Nasilip ko yung umpisa ng iyong panayam kay Toni Gonzaga. Meron kang mga ilang binitawang salita, katulad ng, hindi ako nanghihingi ng awa. Wala akong imahe na pinoproteksyonan. Ang dami nang sinabi sa akin. Nariyan yung ako'y adik, walang karera, bakla, at marami pang iba. Hindi naman nila pinapakain ang pamilya ko, kaya wala na akong pakialam. Tanong, tayo nasa isang industriya kung saan para mabuhay tayo, kailangan natin ng suporta ng sambayanan ng tao. Kailangan natin ng either suporta o disuporta dictates kung nasaan tayo. Kailangan natin ng tulong. Kailangan natin ng, ngayon in the language of social media, iba na. May mga likes, may mga shares, etc. Bakit wala ka ng pakialam?
Kasi Tito Boy, parang ako, ever since naman alam ko na ang mga fans na tumutulong sa ating mga artista para, di ba, para sumikat, para makilala ng mga tao eventually. But, hindi ko naman sinasabi na meron silang karapatan to say things about you. Na parang siraan ka nila, na sabihin nila yung mga bagay na wala naman silang alam. Di ba? For example, yung sumayaw ako sa gay bar, ang daming nagsabi, ang daming mga comments ng mga tao na parang, laos na yan, yan. Siguro, desperado na.
Paano ka makakapag-comment sa isang tao ng gano'n kung hindi mo naman alam yung background, hindi mo alam yung backstory? Di ba? So ano yun, nangingialam lang siya.
Puntahan natin yung backstory para mas maunawaan. You're public, I am public. I hear you. Sinasabi mo, tama ka naman doon eh. People are quick to judge. Ano ba ang karapatan natin manghusga? Alam ba natin ang kwento sa likod?
Yes.
Halimbawa, ng gig na yon na nangyari sa Apollo. What is the backstory?
Backstory, so we're doing this parang campaign for someone. Then, sabi ng mga katrabaho din sa showbiz, sabi, "Oy, gusto mo bang rumaket?" Kasi pag racket, ibig sabihin sa akin, trabaho. Diba? It's work for me. Ever since naman, basta trabaho sa akin, kinukuha ko kahit anong trabaho pa yan. Basta alam ko naman na maayos, legal, at wala akong ingat, tatapakan ng mga tao. So sinabi sa akin yung venue, sabi ko, "Teka, ano, sabi ko, ano ba yan? Anong klaseng bar yan?" So it's a gay bar. So I'm gonna perform like yung normal kong sayaw. Like, oh yeah, oo naman, yung normal. Guest ka, as Mark Herras ka. Okay, so wala akong nakitang mali.
Okay, so klaro natin. Nag-perform ka sa isang gay bar, pero hindi ka naghubad?
No?
Hindi ka ang tawag doon, macho dancing?
Table? No.
Hindi.
Ang macho dancing, Tito Boy, sa kanila, iba yun. Ako kasi more pa nagpapasexy ako, may mga sayaw.
Correct. And you did hip-hop.
Yeah. Yes.
Ika nga, ang ginawa mo doon sa Apollo ay yung act na ginagawa mo bilang Mark Herras.
Yes.
Okay. Pero nagdalawang isip ka noong sinabing sa gay bar ka magpe-perform.
Gusto ko lang malaman, gusto ko lang maging clear sa utak ko. Kasi syempre, ipapaalam ko sa asawa ko eh. Di ba?
Nagpaalam ka. Anong sabi ni Nicole?
Opo, nagpaalam ako. "Sige, basta work yan, daddy, go." <laughs> Basta wag kang ano, yung sabi, wag kang ano, yung mga table-table na ganyan, ganyan, ganyan.
Naunawaan niya. Hindi ka tumable.
Hindi po, hindi po.
Nag-perform ka in and then out.
Yes.
Ito.
Actually, pumasok ako sa venue nung malapit na po ako sumalang. Nasa kotse na ako all the time.
Okay.
Then, pumunta ako sa backstage nung malapit ako mag-perform. Then, I danced like two spots. And after that, I said, "Thank you." Then, uwi na po ako.
Okay. Work ang nangyari sa Apollo.
Yes.
Nais ko lamang ipaliwanag ng konti bilang nakakatanda sa'yo dito sa industriya at bilang isang manager kung bakit ang reaksyon, kasi sabi mo, hindi ko maintindihan kung ba't nag-viral, hindi ko maintindihan kung bakit ganun na lamang ang pag-uusap ng mga tao. Kasi Mark, you're one of the hottest. You were a superstar. Hindi ko malilimutan, nasa kabilang channel ako. I was with ABS-CBN. Dumaan ako sa Timog during your time. Nasa loob ka dito, I think, in the building. Daming tao sa labas. Gusto ka lang masilayan. Superstar ka, Mark. Okay? And there is a disconnect dahil gay bar ang performance. And there's nothing wrong about a gay bar. Para ho sa akin, yan ay convergence zone naming mga LGBT people. Walang mali. Pero hindi lang ma-connect yung kwentong yun because here is a guy who used to be one of the hottest stars and then he's performing in the gay bar. Ang mga salitang lumabas doon ay, at alam mo ito, nanggaling din sa'yo, desperado na ba si Mark?
Yes.
Ano ba ang nangyari kay Mark? Anong sagot doon?
Actually, sa nangyari, it's part of my career. Kumbaga, parte yan ng showbiz, na hindi ka naman talaga habang buhay nasa limelight. Kay Tito Boy. Ako, honestly, hindi ko nilalagay sa utak ko na, laos na ako, ganun, ganun.
Nagpasalamat na ako doon sa narating ko. Ever since, like sinasabi, I'm very thankful sa GMA doon sa narating ko na karera. Diba? Yung sobrang taas namin nila dyan before, diba? Sobrang pinagkakagulo ng mga tao. Then eventually, parang dumarating yung time na may mga bago, may mga bata. Tapos, like ako, hindi ako na-renew sa GMA. So, ba't ko pa siya iisipin na parang nilalaos ako? Kaysa isipin ko yung mga problema or stress sa buhay ko, eh, kailangan ko mag-provide eh. Ano, nasa mindset ko, trabaho, trabaho. Kailangan ko magtrabaho. Ba't ko pa isipin sa akin ng mga tao na baka wala ng career, desperado na yan si Mark. Eh, pag inisip ko yun, paano yung pamilya ko?
Iginagalang ko yun.
Asan ako eh? Gusto ko tuloy-tuloy yan, Tito Boy. Ayoko na ng problema tsaka stress sa buhay. Totoo lang. Ang dami ko na pinagdaanan na problema and stress sa buhay ko before. So na gusto ko lang tuloy-tuloy yung trabaho para masaya yung pamilya ko, masaya yung anak ko. And ako, pagka may trabaho ako, hindi ako nalulungkot, hindi ako na-stress kasi alam ko nakapag-provide ako.
Mark, may tampo ka ba sa GMA7?
Tampo, it's more on parang ano lang, na nalungkot lang. Na parang, oh, parang hindi ako na-renew ng Sparkle. Pero, tampo hindi kasi, ay, Tito Boy, hindi ako matampuhin tao eh.
Tama. Oh.
Kumbaga, ang dami kong kailangan intindihin sa buhay ko kaysa magtampo pa sa network, kaysa awayin ko pa si ganito, alam mo yun?